Lugar kasi na ito guys, gobyerno to, sa gobyerno. So walang nagmamayari dito. Eh kung makapagsabi na bawal daw mag-video, eh kala mo sa kanila eh. Ito ba yung ano? Ito ba yung pinamimigay na lote?
Ay, hindi daw.
Hindi dito?
Kaya
Ah, hindi. Kung napapanood niyo yung nag-viral, yung pinamimigay na lote dito sa Taytay. Titingnan natin kung meron pa bang natira. Titingnan lang muna natin, sana bukas pa kasi sa mga comment doon, pinasara na raw dahil nga medyo magulo yung mga pagkukuha ng mga lote kasi yung iba marami yung kinukuha. So kasama natin ngayon ang aming mga babies. Ayan, si Kakay. Sa likod niya si Kakay, saka si Kokoy. Puntahan natin para makita natin kung talagang meron pang lote doon na pinamimigay. Kung sakaling meron man, kukuha tayo para meron din tayong tirahan kay Kukoy at kay Kakay. Tara guys, samahan nyo kami mula dito sa C6, Highway 2000 para. Pagdating doon sa unahan, punta tayo doon sa may ano, diretso lang tayo. So, ipapakita namin kung paano pumunta doon. At mula dito sa Highway 2000, diretso tayo dyan sa may Shell, makikita niyo yung Shell. Ito naman ay Main Oil. Tapos kasunod dito guys, yung Shell naman. Madadaanan natin yung Shell, kaliwa na tayo doon. Yun ang daan papunta C6. Mismong C6 na yun guys. So samahan nyo kami guys. Ayan guys, yung Shell. Tapos, kaliwa na tayo dito sa C6. Kaliwa na tayo sa C6 guys. May ano, wala mo nang papasok ng truck. Yan guys, kung napapansin nyo doon sa pinasukan natin, may nakalagay doon, wala munang papasok lahat ng truck. Kasi guys, mukhang sinarado na nga uli yun. Dahil dito kasi guys, bawal dito magdala ng mga panambak, materyales para sa pagbuo ng bahay. Hinaharang na dito, iniwasan nga nila yung magkakaroon dito ng squatter dito sa lugar na ito.
Nakalagay dito, no trespassing naman dyan sa kabila. Oh. May nakalagay dyan, no trespassing. Tapos dito sa kabila, ayan. Sa kabila naman, yun yung tubigan yan guys. Yung nadaanan natin kanina, ano yun eh, flood control. Yun, yung nasa likuran namin. Flood control yan. So may mga bantay talaga dyan. So ngayon guys, diretso tayo ngayon doon sa ano, kung saan yung nagbibigay ng libreng lote. Tara, tanong lang tayo dito. Warning. Boss, dito ba yung ano, yung may dating pinamimigay na bahay? Ay, lupa, lupa.
Itong lote po, sir.
Oh, dito ba yon? Di ba nung sa unahan pa yon?
Sa unahan po. Opo.
Ah, sige, tara.
May gate po tayo doon na makikita po natin, sir.
Ah, sige, sige, salamat.
Opo.
Sige.
Yun na po.
Salamat, salamat.
Sige, sige ma'am, maraming salamat po.
Wala pa? Wala na?
Salamat.
Wala na po dito?
Opo, opo, ma'am. Makita niyo po
Dito, wala?
Ikot lang ako.
ninyo na may daanan po doon.
Salamat. Ito yung kalsada na papunta na doon. Ito yung anong tawag nito, West Bank Road Extension. Sa kabila ito. Ito yung sa kanan namin. Ito yung gilid ng Laguna de Bay. Laguna de Bay. So kung makikita nyo, puro yan may mga bakod na guys. So mukhang wala na nga talagang ano dito. Pero magtatanong tayo dito sa pwede natin mapagtanungan. Oh, tingnan natin dito. Tingnan mo. Bawal pumasok dito, may gumagawa na. Baka maaksidente mga truck. Backhoe. So ayun guys. Hindi makita.
Kita siguro, kaya lang, kita.
So ayun guys, para makita natin, itaas natin yung camera. Tingnan natin yung loob. Boss, ito ba yung ano? Ito ba yung pinamimigay na lote?
Ay, hindi daw.
Hindi dito?
Dito yata.
Ah, hindi dito. Hindi, hinanap lang namin yun. Alamin lang namin kung pinasara na ba.
Tara, punta tayo sa kabila guys. So ayun guys, pinagbawalan tayo doon, bawal doon mag-video. Bawal mag-video. Akala mo naman eh pagmamayari nila eh, ang itong lugar kasi na ito guys, gobyerno to, sa gobyerno. So walang nagmamayari dito. Eh kung makapagsabi na bawal daw mag-video eh kala mo sa kanila eh. Squat lang din yun guys. Binakuran lang nila, silang nauna dito kaya sila na yung nandyan. So karapatan nila yon. Karapatan nila ng tawag nito. Namumosisyon sila dito para sila maging may karapatan dyan. Pero kung tutusin, ano ito, gobyerno. So hindi ito pwede ibenta. So tingnan natin guys sa unahan. Hanapin natin yung pinamimigay na lupa. Na tayo sa sinasabi nilang pinamimigay na lote. Ayan. So ayan nga. Ito na yung lugar na to. Oh. Ayan. Yung kala mo may mga palayan dyan. Oh. Ayan. Kaso guys, ano na, may bakod na, hindi na tayo makakapasok. May bakod na. Ayan. Nakalagay na rin dito sa kabila. No trespassing, private property. Private property, pero itong kahabaan na to, pagmamayari ito ng gobyerno dahil nga ito ay makikita nyo, ano yun eh, Lawa, Laguna de Bay. Karugtong ng ano yan, magkakarugtong to Rizal hanggang Laguna, buong Calabarzon. Ito yung Laguna de Bay. So walang nagmamayari dito kundi gobyerno. Ayan, so hindi na tayo makakakuha guys. So nainitan na yung aming puppies, kaya uwi na tayo guys. Nabibilad na siya, nagre-reklamo na. Ayan oh. Ano, kaya pa? Ayan pa si tatay oh, ayan oh. Awit na yung dila. <laughs> Uwi na tayo guys. So wala tayong mapapala dito. So sa mga nagnanais na makakuha din ng tawag nito ng libreng lote, pasensya tayo kasi wala na. Sarado na, hindi na tayo makakapasok. So hanggang dito na lang guys. Hanggang sa muli. Hanggang sa muling video ko guys. Maraming salamat sa panonood.